Hi! Hello, hello mga kamadir, mga kananay, mga katatay, mga kaate, mga kalola, mga kakuya. Hello, magandang magandang araw po at magandang buhay sa inyo lahat. Ngayon, nandito na naman puli, pumuli si Mother Irene dito sa aking munting channel, ang uh, Mother IRENE'S Channel. At uh, eto, tayo po ay tatawid muna, no? At uh, iwanan muna natin ang isang isyo. Punta tayo sa politika. No, ngayon, at ating ipapakita papakita ko sa inyo, no? At ito nga ang aking clip na uh, ihahatid sa inyo ay tungkol dito sa kung paano si V P Sara na talagang kahanga-hanga siya, no? Talagang kasalu-saludo siya, no po? Kasi talagang makikita nyo kung paano siya maging professional sa kanyang uh, pagdi-deliver o pagsasagot doon sa mga bias media, no? At makikita nyo talaga ang kanyang uh, pagka uh, intelihente, no? At alam niyo naman kung gaano siya talagang ka, uh, talino sa pagsasalita at sa pagbibigay pag, ng pahayag sa media. So, ito po nga muli, ang inyong Mother Irene, pasubscribe naman, okay? At paki-pindot uh, na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video. At kahit hindi ako updated ngayon sa politika, sana naman pakas, uh, panoorin niyo po ito, no? At tapusin ang video. At kung makikita niyo, papakita ko sa inyo kung gaano siya ka-professional at kahanga-hanga talaga. So tara, nood po tayo!
Ngayon po na hindi na po kayo attend ng SONA this coming Monday, ano po ang inyong plano po sa Monday po, ma'am? And yung pag di po ba yung pag-attend sa SONA is considered ba a break from President Ferdinand Marcos po?
No comment.
Ah,
Next question po, ma'am. From the Manila Standard. Ma'am, after ano eh, asa ma'am, ma'am, pagkatapos po nito, ma'am, babalik po ba sa Davao or uh, iko-continue niyo po yung trabaho niyo po sa opisina niyo po sa Mandaluyong?
Grabe, nagkakandarapa talaga sila, no?
Ah, oo, after itong uh, DepEd turnover, pupunta ako sa ano, Office
After, after ni Hali, ma'am.
Isa-isa lang, isa-isa lang, grabe.
of the Vice uh, President kasi meron kaming mga activities doon ngayong hapon.
Okay.
But V P, saan po kayo manonood ng SONA?
ma'am, saan po kayo manonood ng SONA, ma'am?
Sa Davao po ba?
Ah, dito. Ah, dito ng Wait, sandali, ah, bubuuin ko yung sentence.
Ma'am, consider na po ba break kayo ni, ano, wala na po ba kayo?
Ah, dito ako sa Manila manonood ng uh, SONA.
Saan po, ma'am? Sa office po ba?
Um, hindi wala pa nagawa yung aking schedule uh, for Monday. So, pero ang sigurado ako ay nandito ako sa Manila ngayong Monday.
Ma'am, kamusta po yung relationship ni P B B M? Kamusta naman po?
Okay naman, oo.
Okay lang po, ma'am. Wala pong issue between you and ano po.
Okay naman yung relationship namin ni President Marcos.
Last question, please.
Ma'am, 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 napakay, meron po bang possibility po na ma-hire niyo po yung inyong mga ilang undersecretary sa opisina po ninyo, ma'am, or
Ah, that is an, a question na bagay kay Senator Angara kasi siya, ah, doon sa O V P.
sa, sa inyo po, ma'am, yung mga
Ah, opo. Ah, merong isa na Assistant Secretary na sasama siya sa akin ah, sa Office of the Vice President because magkasama kami sa trabaho since two thousand seven.
Asa pa kayo na mabutasan niyan si Ma'am Sara. <laughs> Ay, naku.
Last question. Ano pong comment niyo doon sa conviction kay France Castro?
Po ba ito?
Ah, yung sa convic- conviction conviction ni um, France Castro ng A C T uh, party list, I don't think I can say any more than kung ano yung nakalagay sa decision ng judge noon.
Ito, ito, pakinggan niyo to kay tungkol kay ano, kay Castro.
Nakalagay doon, she is guilty and convicted of child abuse.
O ano ha? O, o, di ba?
Last question po, um, po kay Sen Angara po na mga dapat tutukan priority ng DepEd.
O, ano masabi niyo media? <laughs>
Ah, nabanggit ko kanina sa aking mga speech yung mga hindi pa uh, natupad na mga pangarap natin para sa Department of uh, Education. And uh, kanina, pagkatapos ng program, sinabi ni Senator Angara kung pwede siya makakuha ng kopya ng speech para mapasadahan niya yung mga pangarap natin para sa Department of Education.
Yung media, makatanong talaga yung media, talagang may mga laman eh, ano. Akala nila makukuhaan nila ng ah, isang salita man
Yung
Expectations na lang po sa SONA sa Monday from the President.
lang si V P Sara. Ewan.
Mm.
Ma'am,
Ma'am, you're saying na parang wala kayo na-expect.
Kasi,
Ma'am, ano masasabi mo na twenty million daw yung fund para doon sa SONA coverage?
sige lang. Kasi para ano, madami silang ma-report sa desk, tapos hindi sila pagalitan.
Ano inaasahan niyo sa SONA, ma'am?
Ah, ano?
Ay, ma'am, sa SONA po, ano inaasahan niyo sa SONA, ma'am, sa Monday?
Ah, sa SONA sa Monday, meron niyang, ano eh, mahaba yung explanation. Meron siyang part one. Yung part one yung D S na sinabi ko. Hindi kasi masyado uh, ina-analyze ng malalim.
Bakit pa siya a-attend kung hindi naman siya dun papansinin?
Kailangan siya i-analyze ng malalim. Next question.
O, di ba?
Ano masasabi mo twenty million?
Ay nako, isnabin lang siya dun.
Nasabi ko na, uh, paulit-ulit kung bakit.
Pero ma'am, lawmakers are saying yung designated
Nasabi ko.
Ma'am, ano po masasabi niyo na twenty million daw yung fund para doon sa SONA coverage?
funds is ano, faceless.
Oh, hindi ko, oh, hindi ko masagot uh, kasi hindi, part, hindi ako part ng House of Representatives, House of Cards.
Ma'am, ma'am, moving forward na lang po, ano po ang mga
Sige.
ma'am, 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 ma'am,
tututukan ng O V P po na program?
Yes, yes, sir.
ah, asa ma'am, saan po kayo suspend ng inyong Brigada Eskwela po, ma'am, if ever po, ma'am, or hindi po ba kayo
Ay, tapos na, kahapon. Uh, meron po tayong national program sa kick-off ng Brigada Eskwela kahapon sa Municipality of Carmen sa Province of Cebu.
Ma'am, priority sectors po na tututukan ng O V P moving forward.
<laughs> Wala silang napala sa mga <laughs> sagot ni uh, V P Sara.
Yes, oo, hinahanap natin yung mga underserved na mga areas uh, doon sa iba't ibang satellite uh, offices natin.
Nagtanong na lang ng uh, details.
Siyempre, nandyan pa rin yung, nandyan pa rin yung para sa kababaihan, para sa kabataan, at uh, para sa L G B T and uh, senior citizens natin.
Ma'am, what's next for you after DepEd? Ano po yung aasahan ng public for you?
Opo, uh, ang susunod nito ay uh, tututukan namin yung mga existing projects ng Office of the Vice President. Una na doon yung mga satellite offices, yung uh, legacy project ng Office of the Vice President since the time of Vice President De Castro, yung medical and burial assistance, at uh, yung Magnegosyo Taday, uh, yung pagbabago advocacy campaign namin, yung Libre Sakay. And uh, ngayon na uh, hindi nahati yung oras ko sa dalawang opisina, iniisip namin na um, magbibigay kami, yung hindi ko nagawa sa Department of Education na legal assistance for teachers, uh, gusto namin buuhin sa Office of the Vice President na lawyers for teachers naman.
Ma'am, tumaas yung approval ratings nyo, no?
Ma'am, in partnership with P A O po ba to? Ma'am, mataas pa rin yung trust rating mo.
Mataas, congratulations.
Ano masasabi mo dyan?
Um, well, hindi naman natin binabase yung ating mga galaw sa mga surveys, no? Uh, pero nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan sa kanilang patuloy na suporta sa unang-una sa Department of uh, Education at uh, pangalawa sa Office of the Vice President.
Ma'am, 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 since the leadership was formally turned over to the new secretary, may we now know why you resigned in the first place as DepEd Secretary? We can we know why you
Ah, medyo mahaba yung kwento na yon eh. We need a sit down. Uh, we need a sit down for the reasons.
Parang gist, ma'am. Ano ang gist?
Ano siya eh, merong personal sa aming dalawa ni President Marcos, which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang um, uh, sa trabaho at uh, meron siyang uh, sa bayan. Sorry, sa bayan.
May kinalaman po ba si First Lady sa pag-resign niyo po sa sa DepEd?
At mahaba, mahaba siya na kwento and um, we will need a sit down
Ma'am,
Political ba, ma'am?
para sa mga rason.
ma'am, buti
Politically motivated decision?
Ah, uh, yun nga, sabi ko, ano siya, personal, trabaho, uh, oo, di naman.
So halo-halo. Pero ma'am, may kinalaman po ba si First Lady dito?
No. Kasi wala naman din kinalaman si First Lady sa trabaho namin ni Pangulong uh, Marcos.
Hala, grabe makatanong.
So sabi ko nga, ano siya, kailangan niya lang sit down dahil hindi siya isang rason lang.
O, di ba? O, anong napala mo? Wala.
Nagkabuhol-buhol na siya na madaming rason.
Ma'am, ano po yung pinaka-priority project ng DepEd with this na
Oo, sa akin would be yung review at pag-implement ng bagong senior, pwede tatlo, dalawa, dalawa, dalawa. Okay, sa akin. Sandali sir, sagutin ko muna siya. Okay. Sa akin, yung priority ko na sana ay itutuloy, and I'm sure itutuloy ni uh, Secretary Sonny Angara dahil alam ko na iintindihan niya ang importansya nito, yung pag-review ng senior high school curriculum, yung grades eleven and twelve at pag-implement ng bagong curriculum to make sure na pag-graduate ng mga bata sa grade twelve ay pwede na silang dumiretso sa trabaho.
Dito, ang ganda ng ah, program dito ni V P Sara. Galing. Tungkol dun sa mga senior high na pwede nang uh, talaga pumasok ng, uh, uh, kal- ng uh, trabaho.
At saka pangalawa is yung Department of Education digital education. Uh, dahil kailangan talaga i-institutionalize yung blended learning program at distance learning natin.
Kasi yung iba nga, nakapag senior high, wala rin naman. Walang silbi yung mga dating uh, uh, ano nila,
So yun yung dalawa.
Ma'am, will you be, will you be open po to serve for another cabinet post?
in-implement na batas. Pero ngayon, pwede na na magtrabaho.
Hindi na po.
Bibigyan na po ng Pangulo, ma'am.
Yun ang uh, i-implement ngayon ni
Mag-serve na po ba for another cabinet?
Uh, hindi na ako magsaserve uh, in another cabinet post sa Marcos administration.
Sara Duterte.
Opo, contrary to your earlier statements, V P, dininay po ni uh, former President Duterte na tatakbo po sa
Narinig nyo, narinig nyo, ha, hindi na siya magsiserve sa Marcos
Saka si Baste din po.
Huwag daw po kayong seryosohin doon.
administration.
Sabi nila, uh, well, that remains to be seen kasi nga sabi ko, diba, wala pa naman yung filing of candidacy.
So meron pa rin ano, nasa iba.
So hindi natin alam kung sino yung mga tatakbo for senators uh, sa midterm elections. At saka, by my experience, at to the last minute, nagbabago ang desisyon ng mga tao. Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Yan yung lagi kong sinasabi.
Ma'am, meron po ba kayong i-endorse ng mga senator sa Hugpong ng Pagbabago? And is Hugpong ng Pagbabago open po to partner with the President's Party?
Okay. Um, yes, I think I can speak about this already. I think i-confirm din yan ni President Marcos. Um, before ako nag-resign, meron kaming isang meeting kung saan inimbita ako ni President Marcos na sumali, tumulong sa administration para sa mga senators, senator candidates. At uh, sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi muna ako sasali uh, sa midterm elections. Sa isa namang pagkikita namin ni President Duterte, former President Duterte, by chance, nagkita kami ni former President Duterte, inimbita din niya ako na mga kampanya, tumulong, sumuporta para sa mga candidates ng uh, P D P. So sinabi ko din sa kanya na hindi muna ako uh, sasali sa midterm elections. Kailangan ko kasi muna pag-isipan kung ano yung direction ko uh, sa midterm elections sa susunod na taon. Kaya hindi pa ako handa na sumagot sa kanilang dalawa kung anong gagawin for the midterm elections. Pero meron kaming schedule after ng SONA ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa na mag-sit down at mag-heart to heart kaming tatlo.
Ma'am, everything can change.
Stephanie remembers a time when she was sick and tired of her life. She was nineteen at the time and barely out of twelfth grade. It was hard to tell exactly when her day began. It
Diyan nakita po natin ano, si V P Sara, no, at <laughs> kanyang sinagot uh, isa-isa ang mga bias media na po. Nakita niyo, no? Uh, pero may nakita ko doon yung S M N I, hindi po yung <laughs> bias, no? Except po natin yung S M N I dyan dahil yan po ay kalaban ng bayan. <laughs> At doon kay uh, Boss Dada, no? Sila po ang magkakasama at talaga nga tumatanggol sa uh, ating uh, uh, Vice Presidente. At uh, mga, ano ba yan, L D S. <laughs> Legit uh, Duterte supporter. At tayo nga, isa din sa L D S dyan, no? Uh, tayo po ay sumuporta sa L D S, no? Hindi na po ngayon D D S, kundi L D S, kaya legit na daw po yan. Uh, so, mga po, no? At uh, nakita niyo kung paano sinagot ni uh, V P Sara ang mga bias media na yan, no? Except ang S M N I, no? At talagang nakita niyo kung pagdating doon sa mga uh, tanong ng mga bias na yan na uh, ano po ba ang uh, ano niyo, uh, ano po ang ano ninyo kay ano, ano na ba kayo, meron na ba kayo na uh, uh, pagkadibisyon, no, na sinagot niya, no? At uh, okay naman sila ni B B M, ni B B M, so, no, di ba? Wala siyang halong uh, pagmamarites. At tungkol naman doon sa uh, kay France Castro, nakita niyo kung paano niya sinagot na sinabi niya na eh yun ang desisyon eh. Oh, yun ang desisyon ng korte, di ba? So yun talaga. Oh, at sinabi niya pa na talagang uh, uh, guilty, na talagang guilty. Totoo naman eh. Yun naman talaga ang nakalagay <laughs> doon sa uh, desisyon ng korte, no? At tungkol naman doon kung uh, tungkol naman kay uh, yung si Missus ano, yung First Lady ngayon, no? Uh, sinagot din ni V P Sara no, na eh di naman, di naman tung, hindi naman ito tungkol kay uh, uh, kay Araneta, kay Missus Araneta, di ba? Wala pa rin silang nakita, no? Wala. <laughs> Kaya kahit mag uh, kahit ka konting uh, pagmamarites, wala siyang binibitawan. At talagang kung ano ang nandoon, kung ano lang ang uh, tanong, yun lang ang sagot niya. So talagang napakagaling Sara, no? Nakita niyo kung paano siya talagang kahanga-hanga talaga siya at talagang karapat dapat siyang maging sunod na president. So yun lamang po. Maraming salamat. Mabuhay ang mga L D S. Salamat po. Love you all. Please subscribe my channel. Thank you. God bless you.